Huwebes ng hapon, alas 5 na oh. Madilim oh, lakas ng ulan oh. Yan tayo. Mamasilya. Masilya tayo ngayon dito. Balik tayo, magmasilya naman tayo dito sa terrace. Terrace yun oh. Oh. Ayan oh, oh terrace oh. Yan, dito naman tayo. Masilya tayo. Uy, kumukulog. Kalaban. Kulog. Ano masilya? Malakas ang ulan. Gusto natin ba? Na tayo makita. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan. Hapon pa naman. Shout out sa'yo sa Muok. Ma'am sa Muok. Sino nga ba guys ah? Ma'am Melody Aban. Parang ayaw ko na mag-YouTube ah. Kaya lang, pag hindi ako nag-YouTube, manonood ako naman ng YouTube. Manonood ako ng YouTube eh. Oh, talo naman ako pag hindi ako nanonood ng YouTube. Hanggang panood na lang pala ako. Hanggang panood na lang ako ng YouTube ninyo. Kaya panood ako mag-YouTube. Lugi sa pang-upload. Pag walang 100, walang upload. Walang upload sa YouTube. Maulan. Maulan. Ano?
Sabi lang ang umayaw hindi nagwawagi. Ang umaayaw ay di nagwawagi. Yung mga panood. Ang nagwawagi, umayaw. Magmula na makilala kita, sinta, ako ay nagbago, ang isip ko ay naiba. Bakit kaya nangyayari ito? Namin tubig. Kung sino pa ang minamahal mo ay siya pa. Ako, naputol naman. Napuputol yung aking pang ano? Pangkayod. Magmula na makilala kita, sinta, ako ay nabago, ang isip ko ay naiba. Bakit kaya?
Sayang. Sayang ito, sayang.
Ah, nabasa. Nababasa ka na pala. Sorry. Nababasa ka na pala eh. Yan, no. Yay! Ang piyas eh. Naulan. Naulan. Eric ko. Oh, ha? Master, sige. Maraming pong salamat sa inyong lahat.